So, karon mga idol, wala na ko naghakot. Nagpahakot na lang ko. Oh, gasto ko nagpahakot 300 ana. Kay sakit akong hawak. Pa. Mana akong gipahakot si Boss Gerald Barbarona. Kung gusto mo magpahakot, PM lang siya. Ha, dire dito sa mo na tulo ka sako. Kaysa na tag 50 ang sako pa isa. Di na ko mahago. Di na manakit akong hawak. So nara mga idol, hingga na siya. Walang cutting na lang gyud ron. Nya nana pod isa. Bali tulo ni kabuik hingga na ni gyud. Yang dahon niya guwan ko ana ganun. Tulo isa. Duha, tulo, upat. Upat lang kadahon. Bugat kayo no. <laughs> Hay kay lagi. So dire dool sa balay na mo us, lale ang gamay na sa mga tulo tulo jud sa sako, so tanan unom ka sako tanan. So karon mga idol, maglain mig duha tag duha ka sipino kay katong nahinggan. Kadali sa mahinog. Kini. Anak po siya. So ang oras alas 10:40. Bunga gyud kay siya sa aron alinging. Tunga sa kasagingan. Nya wa pa kay ko nasanay-sanay kay palingin lima ka tuig na narbahog gwardiya. Matra diya asa nang ija oras sa oras. Di ko mo tan-aw. Karon kay nagkuan naman ah, baguhan na pod. Maayong buntag mga ka-YouTube no, nadi ko sa akong kandingan no. Itong adlaw nga Webes, gipangita nako ni sila. Alas 5:30 wa pa man sila nakauli. Karon naan sila kini silang pito. Wa kulbaan na pud ko, abi na akong kaawat na ba kay alas 5:30 na gud, kasagaran alas 5 na ana mo din sila jud. Manguli ni kay ginabuhian man namo nig duha-duha ka semana. Nya wala ko kabalo, niadto dai sa pikas silingan dai nya. Among silingan dito wa pud sila nag ano sa pork leader nagreklamo ba na di kanding sige pangaon silang mga tanom. Nya wa po naabot diri sa mua kay kung naabot diri sa mua aksyonan lihok ko na.